Amang banal na makapangyarihan sa lahat, sinasamba po kita sa lahat ng oras. Maraming salamat po sa iyo sa isang buong araw na nagdaan na puno ng biyaya, pag-ibig at kaligayahan. Salamat din po sa mga pagsubok at mga luha na dumating sa aking buhay, na alam ko pong siya po ninyong paalala sa akin na kayo po ay Diyos na buhay. Maraming salamat po sa pagbabantay sa akin at sa aking pamilya at mga kaibigan sa loob ng maghapong ito at sa paggabay sa amin sa mga pagsubok ng aming nakasalamuha. Alam ko po nariyon kayo sa aming tabi at sa lahat ng oras upang kami bantayan at gabayan. Nagpapasalamat din po ako sa mga aral na aking natutunan ko sa inyo sa buong maghapong nakalipas. Ang lahat po ng ito ay aariin kong kayamanan at pipiliing isabuhay hanggang ako po'y may hininga. Panginoon kong Diyos, patawarin naman ninyo ako sa mga pagkakasalang nagawa ko. Sana'y mabigyan po ako ninyo ng panahon upang makapagbagong buhay. Ako po ay nagsisisi sa aking mga nagawa sa pagsasanggalang sa inyong mga utos. Patawarin din ninyo ako sa mga pagtalikod ng aking ginawa sa aking kapwa at lalo na sa mga pagkukulang ko sa aking pamilya at mga mahal sa buhay. Amay kaibigan, pinapatawad ko din po sila sa kanilang mga kasalanan at sa akin. Batbat po ng dumi at kasamaan ang aking puso at isipan. Naway linisin mo ito ngayong magdamag at baguhin upang bukas ng umaga ay magkaroon ako ng malakas na pananampalataya at panibagong buhay. Paliwanagan mo po ngayon gabi ang madilim kong isip at kalooban upang sa kinabukasan ay maging ilaw din ako sa aking kapwa na gagabay sa kanilang madilim na kalsadang tinatahak. Gagabayan din ninyo kami sa aming mga magdamag na ito, iligtas sa anumang panganib. Alam ko pong alam ninyo ang aming mga kailangan sa araw-araw. Hindi po kami humihingi ng labis na aming mga pangangailangan. Ibigay mo po sana sa amin sa paraang sasapat upang kami ay mabuhay at makatulong sa mga nangangailangan. Maraming salamat po. Idinadalangin naming dasal na ito sa pangalan ng iyong anak na si Jesucristo, ang aming tagapagligtas. Amen. Is an awesome God, He reign from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God, He reign from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Yes, He is an awesome God. Thank you, Lord, for everything I have. Maraming salamat po sa lahat-lahat.